Sabi kang tugang ko, "Tara, magpa-Pasacao kita." Ha, maano kita sa Pasacao? Akala mi ma-swimming kami, dai palan. Madyan palan kami sa Daru Espresso. Mga mi, pangalawang beses na namin to dyan. Legit, mga mi, masarap yung ino-offer nila. So sabi niya magkakape kami. Akala namin pupunta kami doon sa may seaside kasi meron talaga silang location doon, mga mi. Kaso that time, pagpunta namin nung mismong araw na yon, wala sila kasi nga meron daw silang event. So the other day pa sila ulit doon. Kaya dumiretso na lang kami sa pinaka ano nila, stall. Diyan sa mismong city ata yan ng Pasacao. Doon kami nagpunta. Akala nga namin medyo malayo. Sakto lang din pala yung layo. Malayo na malapit. O, di ba? Magkakape lang doon pa talaga sa malayo. Pero worth it, mga mi, yung punta mo dyan. So, ayun na nga. Pagdating namin dyan sa mismong Pasacao, sa city, meron pang event kami nadatnan. Ito yung Pasa-Pasa Eco Festival. Tama ba ako ng pag-pronounce? Basta ganun yan. Marami kang makikita, mga mi, sobrang dami. Ah, nga pala, from Naga to Pasacao, mga ilang minuto mo rin siyang ibabiyahe. Hindi lang talaga minuto, mga mi, siguro mga 30 to 40 minutes din ata, hindi ako sure. Pero ayan na nga, pagdating namin dyan sa mismong venue, medyo madami na rin yung tao kasi nga medyo may mga katabi rin silang mga pagkain or kainan. Pero ang pinili naming ano, area is dun sa rooftop. Kasi nga mas maluwag siya at mas maganda yung view. Kaya lang, medyo umambon, kaya bumaba ulit kami sa ground floor. Doon na lang kami kakain. Ang in-order namin dyan, mga mi, kasi nga marami silang ino-offer, meron silang mga tea, merong hot, saka cold, meron din silang mga rice meal, pasta, meron din silang mga add-ons, meron din silang mga bites. As in, sobrang dami. So, ang in-order namin dyan, mga mi, is iba-iba. So, merong tonkatsu, kay mama, yun ang order niya. Kay Kaiser, sisig, kasi siya na rin mismo umorder. Tapos kay Kylie, saka sa ibang bata, Hungarian sausage. Then, meron ding ano eh, ang tawag doon? Basta meron dyan, nakalimutan ko. Ano nga ba yun? Basta masarap din naman yung <laughs> order. Nakalimutan ko talaga, hindi ko maalala. Parang chicken cordon. Masarap din yun yung order namin. Then, ang order ko is pasta. Yung carbonara kasi puro na sila rice meal. So, ayoko muna magkanin. Parang feeling ano eh, no? Feeling ko kasi bloated pero nagpasta pa din para maiba naman. At umorder din ako dyan ng matcha strawberry latte. Tama ba ako? Tapos yung iba pa is yung chocolate Oreo. Yun yung order namin pa. Then, ang nangyari dyan, mga mi, hindi agad ako kumain kasi nararamdaman ko na talaga yung mangyayari dyan. Si Kylie, hindi niya nagustuhan yung Hungarian sausage. Hindi siya sanay sa ganong hotdog. So, nakipagpalit siya sa akin. So, yung pasta yung kinain niya talaga. As in, inubos niya, mga mi. Tapos, si Kuya Kaiser naman, nung medyo naumay na siya sa sisig, nakadami na siyang kain eh. Saka siya nakipag-swap sa akin nung sa Hungarian. Then, nakaisang subo lang siya, mga mi. Binalik niya ulit sa akin yung Hungarian. Hindi talaga sila sanay. Pero, Naubos niya yung sisig niya. So, ang ending, napunta sa akin yung Hungarian sausage. So, yun yung kinain ko. Sakto lang naman, mga mi, kapag sanay ka talaga sa mga ordinaryong hotdog lang. Hindi mo kakainin yung mga medyo mamahalin. Pero okay naman yung lasa. Overall, masarap naman yung rice meals nila. Plus yung pasta masarap din. Then, pati yung mga, yun nga, yung latte-latte, masarap din. Kasi hindi naman ako mahilig sa hot coffee. Ganyan, mga iced-iced lang tayo. So, ayan mga mi, ito na yung pang ating pang 4 day ng vacation sa Naga City. So, thank you sa Daru Espresso. Worth it yung pagpunta namin dyan kahit medyo malayo. Pero masarap yung mga pagkain. So, ayun na nga, uwian time na dyan maya-maya. Inuubos ko lang yung pagkain ng bata, nangungulit pa. So, ayan, thank you so much. Tinikman ko rin yung carbonara nila, mga mi. Sobrang masarap. Ayan, thank you, thank you, thank you. Susunod ulit, meron pa tayong video na next kasi nga pang ilang araw pa lang to. Thank you for watching. Ingat kayo palagi and God bless. Mua, mua, mua. Bye-bye!